Baga karon guys, nahuman na mi og paon. Sayo minamaon guys, kay aron makapahuway mi sayo. Amo ang paon bulinaw. Hello guys, good morning. Buntag pa guys, nanaod na ko og palangri. Kaya among palangri guys, nabilin man. So nagkinahanglan po si Mister og taas-taas nga palangri mo na nagpalit ni og nylon guys. Kay mas nindot man ang tag-as nga palangri kay bisan og tinagsara pag kaon sa isda guys, kung matigom na jud daghan namang jud kaadyo ang makuha. Mo na nga nanaod lagi mi ani guys. Ako mo ay nanaod, siya po ay nangwambot ani guys. Di po glali manaod guys kay sakit pug hawak. Kini hindi ta maanad po og lingkod-lingkod, mao na nga magsakit jud itong hawak or magsakit atong sampot. Sa nilingkod jud ni guys. Amo anam ko ani og tindog guys, labi na og taod-taod na kog lumingkod. Sakit na kayo ang ako ang sampot, labi na akong panty kay dunay mga garter guys, sakit na kaadyo. Mao na nga moanam jud ko og tindog. Pila ra may sugilanon guys. Baga karon guys, nahuman na mi og paon. Sayo minamaon guys kay aron makapahuway mi sayo. Amo ang paon bulinaw. Manghinaot at ani guys og ugma pohon do natay kuha. Muundang na unta pud ang sug sa dagat. Kay ang reklamo sa mga mananagat guys, so kuno ang dagat kaganinang adlaw.
Mabitaw kay ingon ko nga di man.
Adyaw na putla kay panagsair putol kay pangatambak man kani mo na.
Ato taga siya ma. Aon puhan.
Aga kamuro pangatong
Kay tuwas sa murani oh.
Way sungog.
Ah, dato no dani.
Mao.
Pepe kang Alex.
Ha?
Alex.
De, kay igo na ning sobra ni ko og kana ko lubor ang palang.
Ag di ko paigo ko manawag ra ko di makalutoon ni do.
Dili. Naman oh, paon doy. Ah. Ah, pang balik lang mare.
Mao ba tong basi ka alik tong paon?
Ang anak kong ulitaw, guys, namalangri pod. Di man niya karong adlaw mo nang namalangri siya, guys. Labong kay naaya mga sakayan. Panagsaan po niya loud loud yang panagat, guys, aron di tayo niyang palangri. Mo nang hukman niya, guys, iya gadyong gipan-an karong adlaw. Agi tinagsa niya, guys, kay basig doon ako noy katambak nga makuha ni ini. Guys, ama pa dyan pagkahuman ako pamaon, guys, o nag lingkod-lingkod ko aring ako ang istambayanan, guys, kay nanghimudlay sa ako. Sakit-sakit na po ding hawak og mamaon, guys, og palangre. Wa may laing makapaon, guys, kay si Bert doon na may trabaho. Ni nangayo man si Bert og makina, guys. So ako salaman ang ni paon. Og manginaw ta, guys, og wa pay habagat kay murag ni hangin-hangin ra ba tong niaging adlaw, kusog kaayo ang hangin. Unya mao pa po'y paglurang-lurang, guys. Na medyo dagom na pod, mao na po'y among gikabalak-an. O ganing time mo, guys, ano na tapuson na akong video o nagpasalamat ko kaninyo, guys, sa akong mga followers, sa akong mga viewers o sa Luzon, Visayas ug Mindanao, kutob abuton sa akong social media, guys. Salamat kayo og bye-bye.